And you know what's up? Magandang araw po mga boss, mga master. Muli nagbabalik Doc Arman dito sa Motohouse. Sa isa na naman pong vlog na isi-share sa inyo. So ngayon yung vlog natin ay very special para sa akin dahil uh, sa dinami-dami ng mga vlog na sinare ko sa inyo, mga motor na ginawa ko ngayon, talagang very special <laughs> ngayong araw na to. Hindi ko malaman kung, mas, kung matutuwa ba ako o malulungkot o pinaghalo. Ah, so, naghalo na yung tuwa tsaka lungkot, saya. So parang ano, <laughs> isang libot, isang tuwa. Ayan. So kasi talagang very special ngayong araw. Kasi ang isi-share ko ngayon sa inyo, yung gagawin natin ay walang iba kung hindi <laughs> kundi itong nasa likod ko. Ayan, kung itong nasa likod ko, na, kung nakikita nyo, ayan. <laughs> Ay, nasa background. Yan, so ito yung motor natin. So ito yung gagawin natin mga boss, mga master. Dahil nga ang habang istorya, daming, ang, ang habang kwento. Uh, ang haba ng kwento nitong motor na to. So ang haba rin ng preparation bago bago ko ma masimulan o gawin to. So makita nyo sa likod ko, ayan yung mga parts naka-ready na. Lahat, lahat yung mga parts na nasa likod ko, yan na. So medyo mahaba-habang <laughs> mahaba-habang pasensya at pag-iipon. Yan. So pinag-ipunan natin ng maigi dahil nga alam niyo na hindi biro ang mga parts. So ito, sabi ko nga medyo nakakalungkot na masaya kasi nga malungkot dahil siyempre binili natin motor brand new. Brand new itong binili natin. So mamaya eh, bigyan ko kayo ng konting uh, konting uh, kwento regarding dito. So yung mga parts natin yun kasi nga malungkot dahil medyo mabigat. <laughs> Medyo mabigat sa bulsa. So pinag-ipunan natin ng matagal. So nagsimula to February. Nagsimula tayo February. Ngayon ano na, August na. February, yan, February, March, April, May, June, July, August. Bali, oh, ano, almost six months natin pinag-ipunan. Ayan, so tara mga boss, kwento ko sa inyo kung bakit bakit natin gagawin tong ano, tong <laughs> tong motor natin. So let's go. So yun na nga mga boss, mga master. So ito na yung araw na pinakakahintay natin na <laughs> pa magawa natin si Buddy. Wala pa siyang pangalan mga boss, ha? Wala pa, hindi ko pa nabigyan ng pangalan. Tapos yung plate, yung plaka, may plaka na rin to pero hindi ko pa, pero may plaka na pero hindi ko pa nikakabit kasi nga gusto ko sana bago ikabit yung plaka. Yan. So bago ko ikabit yung plaka, gusto ko muna uh, maayos muna to o one hundred percent, kumbaga mag okay muna siya. Ay, yung issue nito medyo hindi naman siya ganun ka alarming. Kumbaga, kumpara sa mga ginagawa ko dito, yung mga sinishare ko sa inyo mga vlog, kasi karamitan nyo puro ibang brand, yung mga Yamaha. Yung mga maingay yung makina, yung may kalansing, katok. Ito naman, baliktad mga boss. Uh, ang issue nito, during startup lang. During startup, may knocking. Pero after mga ilang minutes, pag uminit na yung makina, mawawala na. Then, parang normal na lang. Normal na takbo, normal na tunog. Walang, wala, walang knocking sound. Pero yung nga lang, pag bumabiyahe ka na, medyo may maririnig kang konting rattle, parang, uh, tawag dito, tunog. <laughs> Parang sa parang tunog kuliglig, grrrr, gano'n siya, parang rattle yung tunog ng makina. Pero hindi naman siya masyadong ano, ah, uh, kumbaga hindi naman masyadong rinig. Parang normal na lang pag tumatakbo sa kalsada, hindi mo mapapansin yung tunog niya. Ngayon nga lang, during startup lang. So ito, uh, sabi ko nga may kwento lang. Ang habang kwento nito, ang habang kwento mga boss, mga master, bago <laughs> ito masimulan. So, siguro, okay, siguro ba nagtatanong? Yes po mga boss, brand new, bagong-bago pa itong motor natin. So, bali ano na siya ngayon, six months na. six months old na. Kung makikita nyo, napaka, <laughs> napakasariwa pa dahil siyempre alagang-alagang Motohouse yan. Yan, so talagang, yan, may nakatingin dito at medyo nakasimangot sa gilid dahil nag-ano kasi kakain na daw kami. Kakain na muna daw kasi umagahan pa lang, eh, simulan ko lang kasi to. Mahaba-haba kasi gawin, gagawin tong motor na to. Yan, so yun nga. Share ko lang. Uh, first day nung mabili ko tong motor. So sa Caloocan ko nabili. So siyempre from Casa. From Casa, siyempre excited tayo. Unang araw pa lang nung nabili natin yung motor. So siyempre excited tayo. Wala, hindi baga ang ang gusto natin makakita yung itsura. Sabi ko, wow, napakagwapo naman ito. Parang ganun eh. Parang hindi mechanic tayo para, pero parang nagkulang tayo sa konting ano, konting kilatis bago natin inuwi. Ang nangyari siya is napa-excited natin yung araw na yon. Para gusto natin may uwi na agad yung unit para mada- madala dito sa ano, madala dito na sa shop para maano na. Yan, may konting video. Actually, meron niya akong video nito nung uh, video nito nung unang yung yung araw na binili ko to. So pakita ko lang sa inyo mga boss, uh, konting clips lang. Ito yung video na Uh, nung araw na binili ko. Yan. So sa Caloocan ko nabili ito yung video mga boss. Yan. So mapapansin nyo yan, ang aga ko nandyan ako. Around wala pa siguro mga seven, seven thirty nandyan na ako, pero magbu- nagbu- magbubukas sila ng nine. So ang napakaaga ko dyan. Ayan. So may mga shot pa ako ng video na nasa labas, naglalakad.
May makuha pa ako ng mga, kasi gagawa ko nga dapat ng video talaga nung ano to, nung uh, first na pagkuha ko. Gagawa ko sana ng content. Yan. Then yun, hanggang sa yun, nasa loob, nakapasok na ako, dinede, tapos nung dinedemo na sa akin yung unit, ayan. So tinuro sa akin kung paano yung i-operate, ano yung mga kailangan gawin, pindutin, ganyan, para paano paandarin, mga iba pang features, ganyan. So, and then yung after nun, siyempre, hindi mo, hindi mo, hindi mo, siyempre, hindi mo lubos isipin na ano, hindi mo lubos isipin na magkakaroon ng issue. Siyempre, brand new, di ba? Brand new, kaya nga brand new yung binili natin. Siyempre, ibig sabihin, walang, walang magiging problema. So, yun nga, yun nga, di na, habang, uh, inu, habang nasa biyahe na ako noon, pauwi na ako. So, siyempre, unang ginawa ko, nagpagas muna ako dahil, yun nga, ang libreng gasolina lang nito is one liter lang. So, uwi tayo from Caloocan to Marikina. So, isang litro lang, sabi ko, uh, dagdagan ko na. So, nagpagas tayo sa Petron, siyempre. Paborito natin gasoline station yan. <laughs> Simulat sa pool, wala yun talagang gasolina ko sa mga motor ko, sa sakyan, sa kotse ko, ganyan. So, yun na. Pagdating ko dito sa bahay, ito na, ito yung video na dumating ako. Yan. Ayan. Meron pa nga akong video na nilagyan to ng sticker pero di ko na isasama dito. Try ko lang kung may sisingat ko. Pero yung video na dumating nandito sa bahay, na sa shop, uh, yun, may video na pagkarating ko dito. And then, after nun, mga ilang minutes, siyempre pahinga. Tapos nung uh, nahatid ko pa si bossing, si commander niyan. Nahatid ko pa si missus sa trabaho. Tapos nung gabi, kasi nga susunduin ko siya, yun na. Nagkaroon na ng ano, parang sabi ko, parang nag-iba yung tunog ng makina. May konting na, mayroong nagkaroon ng tunog, nakakaiba. So, yun, iparinig ko sa inyo mga boss kung ano yung naging tunog nitong ating unit. Ayan. Ayan. Parinig ko sa inyo yung mga boss yung naging issue. Alright, so ayan po mga boss, mga master, yung naging issue. Shutdown na natin. Kasi para hindi na masyadong uminit dahil gagawin na natin nga ito. So yun yung naging issue niya mga sir. So first day pa lang nung naiuwi natin yung unit, nagkaroon na ng problema. Nagkaroon na ng issue. So sabi ko nga, ah, napaka ano naman, napaka alat naman. Baga sa dami-dami ng motor na pupunta sa akin, Sa akin pa yung ano, sa akin pa yung mapupunta yung ganito na may konting issue. And yun nga, siyempre, uh, nakuha ko kasi siya Friday, uh, Saturday, sarado ng sarado ng sarado ng uh, Sunday ang kasa, kaya bumalik ako by Monday na. So yun nga, nag-consult ako, ganyan-ganyan. Nagkaroon na ng mga argumento kasi ang mangyari, meka- ang nagpakilala ako as mechanic, ganyan, gusto ko makausap yung chief mechanic, ganyan-ganyan, mechanic to mechanic ang usapan, hindi mechanic to customer. Minsan kasi pag di na pumunta ka sa kasa, ang alam nila, customer ka lang. Wala kang alam, o kaya nga dinadala mo sa kasa yung motor mo, sasakyan mo kasi nga, para pa-maintenance, wala kang alam, parang ganon. So, nagpakilala tayo as mechanic, ganyan-ganyan. So, ganito, sabi ko, may problema yung unit, ganyan, may knocking sound. So, ang sagot sa akin, unang sagot agad sa akin, nung mechanic na kausap ko sa kasa, "Sir, panggilid yan, belt." <laughs> Hinatulan niya agad, "Sir, belt yan." Sabi sa akin. Siyempre ako, hindi ko, ako ano, siyempre, sige, sige, sabi mo belt ha, pero sa akin, sa opinion ko, hindi belt yan. Eh kasi ako, hindi ko pa hindi ko mabuksan. As, kahit na mekaniko tayo, baga, ano, marunong tayong gumawa, hindi ko magawa-gawa nung unang araw. Baga, hindi ko pwedeng buksan, galawin kasi nga under warranty. Hindi ko pwedeng buksan yung panggilid. Kahit i-check man lang yung panggilid, baka nasa panggilid, hindi ko magawa kasi nga under warranty eh. So, kaya hindi ko, kaya ang ginawa ko, binalik ko sa kasa. So, sabi ko, yun nga, sabi ko, sige, sige sir. Ah, check nila, check, ganyan, ganyan. Then, tapos nun, binuksan nila yung panggilid. Mahilig yung mga kasa talaga mechanic, laging ano, baga panggilid. Panggilid yan sir, panggilid yan, puro panggilid. Lagyan ng grasa. Marami na naka-experience yan, ganon. Sabihin nila, lagyan ng grasa. Grasa lang yan sir, mawala ingay. Eh, yun nga, binuksan nila. May video pa ako nito. Pa ito, i- medyo isingit ko yung video. Yan, bi- binuksan yung panggilid. Ayan sir, sabi sa'yo, sabi sa akin, yan sir, sabi sa'yo, belt yan. Sabi ko sa kanila, sige boss, sir, tanggalin mo yung parts, tanggalin mo yung belt, torque drive, assemble, uh, clutch house, uh, clutch lining, alisin mo, tanggalin mo yung bola, yung pulley, uh, then paandarin natin. Ayun na. Nung tinanggal yung panggilid, buong panggilid, yan, tapos pinandar. Ayun. Still, nandun pa rin yung issue. So, hindi nila malocate, hindi nila malaman kung ano yung problema. Ano pa nga eh, tatlo silang gumagawa, tatlo silang nagche-check up niyan. Kasi nga, para maano nila yung malocate nila yung problema. Tatlo silang nag-ano, tatlo silang nagche-check na mechanic dito nung araw na dinala na binalik ko sa, sa kasa. Yun nga, medyo, sabi ko, parang medyo hindi yata maganda. <laughs> Kaya, tapos naririnig ko nagbubulong-bulungan sila na ano kaya, sa kaya galing yan, sa kaya galing. Parang gano'n, nagbubulong-bulungan sila. Pero as experienced mechanic, ako, meron na akong idea.
As experienced mechanic mga boss ha. Kaya ako sinabing as experience kasi yung kaalaman natin sa pagmimekaniko ay nakuha natin sa uh, experience. Uh, wala tayong wala tayong papel. Experience, marami tayo. Simula ano na mahigit isang dekada na rin tayong gumagawa ng mga ng motor. Ayan. So yun nga, so nakausap ko rin yung nakausap ko rin yung manager tungkol dito, ganyan ganyan. Sabi ko, sir, may problema yung unit. Pwede ba natin i-replace? Pwede na natin yung ganyan, sabi. Hindi na sir pwede. Ah, hindi na natin pwedeng i-replace yan. Sabi niya, kahit nga daw yan umandar lang, halimbawa during activation lang, during activation ha, sabi sa akin. Kahit tumakbo ng one kilometer o ganyan, five hundred, one kilometer, tapos nagkaroon ng problema, hindi na pwedeng i-replace yan. Gagawa ng paraan, kung kailangan ayusin, aayusin. So kahit na activation lang daw yan at nagkaroon ng problema, activation pa lang ng unit, nagkaroon ng problema, hindi na nila i-replace ng bago. Pero sabi ko, para sa inyo, ano, 'di ba? Para sa inyong guarantee, yung parang guarantee na one week guarantee, ganyan-ganyan. So, siyempre hindi naman tayo nakipag ano, nakipag-argumento. Sabi ko, sige. Pero nagpaplano sana akong i-ano, ipa-D T I, ganun sana. <laughs> Eh kaso medyo nagdalawa, nag-isip-isip muna ako. Nag-isipan ko muna. Yan. So, hanggang sa medyo nagkaroon pa ng nagkaroon pa ng konting hindi magandang ano, dahil parang lumakal kinalabasan eh. Kasi nagpakilala ako as mechanic yan. So, ang nangyari, hinanapan ako ng papel. Sir, may papel ka ba? Sabi sa akin nung store, ano, store manager ba? Ganyan, sa store manager from Casa. So, sabi ko, sir, wala akong ano, wala akong papel. Pero experience marami ako. Kung gusto nyo, panoorin nyo yung mga vlog ko din. Meron akong binablog din sa YouTube channel ko. Panoorin nyo na lang, sir. Sabi ko, ay, hindi yon, sabi sa akin. Yung mga mechanic namin dito, mga nag-aaral, mga, mga papel yan. Nagte-training yan. Hanggang ngayon, nagte-training namin sila. Yan. So, sabi ko, okay. Ibig sabihin, magagaling yung mechanic nyo dito. At uh, magaling. At ibig sabihin, maano nyo yung ano, maano nyo agad yung issue, malolocate nyo. Mag-aalam nyo na kasi, no, training kayo, di ba? May training sila. Eh dapat malocate agad nila kung anong problema. At least meron silang, uh, meron na silang uh, tinatawag dito, idea o may kaalaman na sila na yun ang problema kasi nga may training sila, sabi, sabi nung store manager na kausap ko. Ayun, kaya hanggang sa bandang huli, hindi rin nila ma-locate kung ano yung problema. Sinabi sa akin na lang dito, nung, nung uh, mechanic na nagtumingin at saka nung manager, sir, i-break in mo muna. Total pa naman, uh, nasa break-in period pa lang. Ang tinatakbo pa lang nito nung araw na yon nasa eighty <laughs> kilometers pa lang. Wala pang one hundred kilometers, parang ganon. Uh, so, ayun, sabi sa akin, i-break in mo muna.
Yun nga, so eighty, eighty kilometers pa lang nung tinatakbo to nung ibinalik ko sa kasa. So para i-check. Yun nga, pero nangyari wala, uh, hindi na locate, hindi na hanap yung problema. So ang sabi sa akin, break in. Sabi sa akin ng store manager, ng mga mechanic, sir, i-break in mo muna. Baka kasi nga under break in pa lang siya, baka break in period, baka kailangan pa lumapat daw ng mga ano, baga mahasa pa yung mga parts, lumapat pa yung piston, ganyan ganyan. So sige, sige sir, sabi nyo eh, ganyan. Pero pag sabi naman sa akin, pag uh, hindi nawala man, no, baga hindi nawala yung problema, yung ingay, yung yung issue, ah, uh, wag daw tayo mag-alala kasi ang gagawin na ipapasok sa warranty. So masakit man isipin, parang kabago-bago, brand new brand new, tapos <laughs> ipapasok agad, parang gano'n, kailangan i-repair agad yung unit natin. Parang ano pa, sampay yung sense na ano, binil, bumili tayo ng brand new tapos gagawin agad, baga i-repair agad. Parang wala pa, wala pang ano, kumbaga nung time na kinuha natin, first day pa lang may nagkaroon na ng problema. So parang yun nga, brand new na sira, parang gano'n. <laughs> Para tayong bumili ng brand new na sira na may issue. So yan, siyempre tayo, wala tayong magawa kahit pagpilitan natin, kahit magmakaawa ka doon na sir, palitan nyo na to, please, baka pwede. Ah, so wala talaga, hindi pa pwede. So sabi sa akin, break in mo na lang, tapos kapag nagkaroon ng issue, may issue pa rin, balik mo dito, ipasok natin sa warranty. Huwag kang mag-alala sir, wala kang babayaran. Parts and labor, wala kang, wala kang intindihin. Gagawin natin yung unit mo. So yun na. So sabi ko, sige, eh, break in muna natin. May break in ko muna doon. Pero nung na-break in ko na, umabot na na sa mga one thousand five hundred, parang gano'n na, one thousand five hundred kilometers. Ito na, parang gano'n. Wala pa rin. Still nandun pa rin yung issue, hindi na rin nawawala. During startup, umaingay. Pag ginamit mo na, pag uminit na yung makina, mawawala na ng bahagya o baga hihina na yung tunog na malakas. Yung tunog niya na maingay, hihina na naman yun. Mawawala din naman, hindi naman siya yung uh, tuloy-tuloy na yung tunog eh, yan doon na rinig na rinig, hindi naman ganun. Yan, so yun nga, nagkano, parang nagkaroon kami ng uh, kinausap ko yung ano, yung store manager uh, ng kasa. Sabi ko, baka sir, baka pwedeng ano na lang. Total, kung i-re-repair na lang yung unit, hindi i-re-replace, baka pwedeng i-provide nyo na lang yung mga parts na kailangan. Na, kasi uh, ako alam ko na yung mga parts na, <laughs> ano, na kakailanganin talaga para magawa yung unit kasi nga may knocking sound. So dami na kasi nang shinare natin mga video vlog, yung mga ginagawa nating unit, mga motor na yun nga, may mga may ingay yung problema, knocking sound. So kung napapanood yung mga sinishare ko, yung mga pinapalitan kong parts, kalimitan, crankshaft, block, piston, piston ring, ganyan. Yan yung mga nagiging uh, problema kapag may knocking sound yung mga motor. Yan. So ito naman, parang ganun din yung naging para sa akin yung issue niya. So knocking sound. So may idea na ako na yung problema eh, yun nga, Possible kasi may tama yung crankshaft. Uh, syempre tatamaan na rin yung black piston, piston ring. Sa damay na yan, sigurado magkakaroon ng gasgas. So, nag-request ako, baka sir, baka pwede pong ano, baka pwedeng uh, ako na lang yung gumawa ng unit. I-provide na lang yung parts. So, para hindi na rin abala sa inyo, hindi na rin abala sa mga mechanic ninyo. So, yun. Eh, kaso, sir, hindi U P pwede. Uh, may protocol tayong sinusunod. So, kailangan daw gawin sa kasa. Sa kanila, sa kasa mismo. So, sabi sa akin, kung gusto mo sir, dito mo gawin sa kasa namin. Sabi ko, uy, wow. <laughs> Mukhang, sabi ko, ako yung gagawa ng motor ko, pero sa kasa. Sa kasa mismo gagawin sa service center nila. Ako yung gagawa. Kung sabi sa akin, kung gusto mo sir, po-provide ka namin, pa, pwede ka namin pahiramin din ng mga tools. Tapos, uh, ano na rin, tutulungan ka na rin doon. Kumbaga, may tutulong din sa yung mga, magbibigay sila ng parang magiging assistant, parang ganun. Wow, may assistant, no? Mechanic from casa, magiging assistant ko. Parang napakalaking pribilehiyo naman nun, yan. <laughs> So, yun nga. So, eh, sabi ko, parang okay naman, parang pwede. Okay. Kaso, parang biglang nagbago yung isip yata nila. Uh, nagkaroon ng ano, parang isang araw na lang, nag, uh, nag ano, tag dito, may nag-text, nag-text sa akin yung isang agent doon sa kasa, sa store nila. Uh, nag-chat sa akin, na message na, sir, uh, ano pong exact location nyo, address, para ma-pick up yung unit nyo. Ibig sabihin, kukunin nila yung unit, dadalhin sa kasa. So, ibig sabihin nun, uh, sila lang yung gagawa, <laughs> hindi na ako. Parang ganun. Parang ganun ang mangyayari. Eh, yun nga, uh, hindi ko, ano, kung ano na nangyari, no? Parang tagal, parang haba ng usapan kasi, ganyan, ganyan. Hanggang sa parang hindi na natuloy, hanggang sa, yun nga, hindi na sila nagparamdam. Then, nung bumalik ako doon para kunin yung papel, kasi one month na, uh, kailangan ko na ng papel. Siyempre, <laughs> hindi tayo pwedeng tumakbo ng walang mga papel. Baga, gamitin sa labas. Ayan. So, nung pagdating ko doon, tinanong ko ng agent na nag-assist sa akin nung kinuha ko tong unit. Tinanong niya kasi, sir, kumusta yung unit mo? Ay, kung mama, no, ganun pa rin. Still, andun pa rin yung problema. Akala niya, siguro, sabi, ay, akala ko po nawala na kasi nga, hindi na ako kayo nagbumalik dito. Sabi ko, oo nga po eh, hindi na ako, ngayon lang ako nakabalik, pero still andun pa rin yung problema. And yun, kasamang medyo, medyo ano lang, kasi nga, ang pagkakasabi sa akin nung una, nung store manager, sir, pag nagkaroon pa rin, doon pa rin yung problema, balik mo dito, pasok natin sa warranty. Wala kang intindihin, parts and labor, wala kang gagastusin. Kaso nung time na tumatawag na ako sa kanila, naalala ko, tumatawag na ako, <laughs> walang sumasagot.
Kasi nga, gusto ko nang sabi ko, sige. Para wala nang, wala nang problema kung ayaw nyong, kung ayaw nilang, kung ayaw nilang ako yung gumawa ng unit ko, ng motor. Ay ko, sige. Kayo nang bahala. Ganun. Eh, kaso wala. Ayaw, wala na tuma, walang sumasagot sa tawag ko. Hindi ko lang na, wala lang akong video nung tinatawagan ko sila. Dapat nagawa ko pala. Pero parehas kasi yung agent tsaka yung store, store manager ba? So, hindi ko maalala kung store manager. Eh, yun. Eh, hindi na, tinatawagan ko sila. Nagre-ring naman yung mga telepono, kaso wala. Walang sumasagot. Hindi ko alam kung busy sila o ganyan. So, kasi dalawa silang tinatawagan ko. Kaya yun, uh, nag-decide na lang ako. Sabi ko, wala, parang malabo ah. Kasi mangyari, pupunta pa ako ng Caloocan, ang layo. Alam niyo naman gaano kalayo ang Caloocan. Uh, Marikina to Caloocan, medyo malayo-layo din. So, pupunta ako doon para lang ipasok, i, baga, i, ipa-warranty. Tapos ipipila pa yan. Hindi naman agad-agad yan. Alam niyo na yan, kaya iba kasi kaya masyado matagal maproseso. Ang haba ng proseso pag ipapawarranty. Eh, may mga nakausap na rin ako ibang mechanic dito sa Bandang San Mateo. Sabi sa akin, sir, bakit hindi kinuha yung coupon? Meron kasi sa coupon, yung sa may stub. Sir, bakit hindi kinuha tong coupon na to? Ang purpose itong coupon na to, para maipasok sa, sa system ni Honda, para pag nag-claim ka ng warranty, ay ma-approve. Yun, kasi nga, nakapasok sa system ni Honda yung, para mas may claim stub din eh. Kinukuha, sa may booklet, may kinukuha yun na ilang piraso na papel. I, ipapasok daw yun sa data ni Honda, sa, kay Honda para maikli, para maipasok sa warranty claim. Pag wala daw yon, hindi na ipasok sa data, ay malabo daw na parang mahirap, mahirap daw maipasok sa warranty. Parang ganon. So sabi ko, hindi nila kinuha to eh. Yan, sabi ko, paano kaya yan? Sabi, sabihin mo, text mo dun sa kausap mo dun sa ano, sa Honda dun sa may Caloocan na ganun yun. Bakit hindi niyo po, bakit hindi niyo kinuha ma'am yung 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 dito sa booklet para para sa warranty daw po ito? Bakit hindi niyo kinuha? So, kasi nga yung binili natin cash. Pag installment kasi kinukuha nila yun kasi nga pag sa installment, priority ka nila para sa mga warranty. Siyempre pag installment hindi nagkaroon ng problema, eh siyempre kailangan nilang ayusin yun kasi pag hindi mo pag di nila inayos yung unit, hindi nila inak- inaksyonan agad, possible kasi hindi na ituloy nung kumuha. O baga isauli na, isurrender na lang yung unit. Parang ganon. So pag sa mga cash, wala talaga. Kaya medyo pahirapan. Kaya medyo pahirapan talaga pag cash unit ang binili mo. Pag nailabas nyo na sa kasa yan, parang ano na yan, um, yung chance fifty fifty. <laughs> Parang ganon. So, ang dami, ang dami tumatakbo sa isip ko ng mga araw na yan. Yung sabi ko nga, gusto ko sanang, gusto ko sana ipasok, kumbaga, gusto ko pa nga sana magpa-D T I, ganyan, ganyan. Eh kaso, parang Sobrang ano rin natin dito, kailangan natin magtrabaho, busy rin sa shop. At uh, nag-decide na lang ako, sige, sabi ko, total, content creator naman tayo, vlogger, sabi ko, masakit man sa damdamin. <laughs> Yun ang gagawin na, sabi ko, gagawin ko na lang. Isasama ko na lang sa mga sinishare ko mga vlog na video. So, para lang, para din maging ano, sa mga kaibigan natin na may mga ganitong unit na magkaroon ng problema. Kasi kalimitan na sinishare ko yung mga Yamaha nga. Kalimitan, mga Yamaha na scooter, bibihira yung mga Honda na ma- na-share ko na may issue. So ito, para sa mga kapwa ko mga nakaganitong unit na modelo, o kung may issue yung motor nyo, yun nga, sabi ko, i-share ko na lang, gagawa ko ng content video nito kung paano ko aayusin para may share ko na lang din sa inyo kung ano yung possible cause o dahilan bakit may ganitong ganitong tunog yung makina. I-share ko sa inyo mga boss. Kaya samahan nyo ako mga boss ito sa susunod kong video na i-share sa inyo sa part two. Kasi medyo mahaba na yung video natin. Uh, sa, sa pangalawang video sa part two na lang yun. Yung paano ko gagawin to, paano ko simula tanggalin yung makina sa sa, sa body. I-share ko na lang. Pero hindi ko na uh, actually papakita yung parang step by step demonstration paano, paano siya kalasin. Kasi nga, hindi naman siya magiging parang, hindi siya video tutorial. Ang i-share ko lang kung ano yung cause, dahilan, o baga konting ano lang kung paano ko binaklas. At yun nga, para may share ko na lang sa inyo yung totoong problema o anong dahilan nitong problema nitong ating unit. Yan, mga sir. Stay tuned kayo sa part two mga sir ha. Thank you. Bye-bye.